Happy Sunday! I-repair natin yung poste ng court mga idol dito sa lugar namin. Dahil mababagsakan ng mga kabataan. Kailangan natin i-repair mga idol.
Wala na pong linggo dito kay Idol Magan.
Batak sa trabaho.
Walang tutulog-tulog, puro trabaho. Ano yung mga followers mo, Idol?
Good morning mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga all idol, all follower at mga construction worker. Good morning po sa inyo. Takot mo hatakin yung wire. Bunso ko mga idol, mga makulit. Ah, kailangan natin isukat yung ano, yung kahabaan nak. Tumbok dito na ko. Kunin mo na. Ayun o. Dito, wala problema rito.
Kulang ko to.
Oh, yan. Dito nga na ko, yan. Yung target mo na, pag ganon. Ito, ito, ito. Kunin mo to, at saka ito.
Ito.
Oh. Yan, yan. Yan. Ito, yan, ito, ito, yan. Tsaka yan. 30.5.
Kuya! Kuya! Kuya, papalayo, papalayo doon!
30.5 eh.
Shout out mga idol, mga follower. Ayan, pakita natin coach ko.
Sobra na.
Tingnan mo kung susubok mo.
Sobra na, diba?
Pasok eh.
Yan yung ano, sobra kanina.
4 minutes, pre.
Oo, kahit mga 10 minutes.
Tate.
Sabi mo, hi mga idol, followers ni Idol Magan. Sabi mo, dali.
Kailangan talaga pagdahan.
Followers ni Idol Magan. Let's go.
Oh, hi, come, hi.
30.5.
Wala pang budget mga follower, kaya nire-repair muna namin kasi kailangan sa mga kabataan ang pagbabasketball
Wala. Ito, ito.
Para makaiwas sa
para maiwas ang disgrasya mga idol.
at pinagbabawal na gamot.
Ah, diyan. 30.5. Ilan do?
30.5.
Ilan nga?
Isa lang muna.
Dala mo na.
Isa lang muna. Baka magkaiba sukat.
Walang posto pre, ay meron. Importante dyan idol, yung ilalim.
Sana, nakaround na. Ano, putol.